Padayong nasinati ang brownout sa probinsya sa Siquijor. Ug ngano kaha? Kini ang sayran ta sa report ni Luan Merondina.
Ang gihimong preventive maintenance sa Siquijor Island Power Corporation kon SEPCOR sa mga karaang makina sa planta ang hinungdan sa padayong nasinating brownout sa probinsya nga mudagan sa 2 ngadto sa 20 ka oras. Samtang nagpadayon ang preventive maintenance activity, miabang una og upat ka generators ang SEPCOR gikan sa Mindanao. Ang SEPCOR ang bugtong supplier sa kuryente sa probinsya.
Naa tay ming abot nga upat ka genset sa planta pag August 2, 1 megawatt kada usa, a total of 4 megawatts ang madugang ang capacity sa atong planta.
Samtang gikalipay ni Siquijor Governor Jake Vincent Villa ang mando sa national government nga mapangitaan og long-term solution ang problema sa supply sa kuryente sa Visayas ug Mindanao. Sukad niadtong August 1, gipaubos sa National Grid Corporation of the Philippines sa yellow alert ang Visayas Grid. Nunot kini sa nagkanipis nga supply sa kuryente, ilabi na atol sa taas nga demand sa kuryente.
Regardless kung naa magani kanang kuan na magani mingon nga provincial government is doing their best, kami, we're doing our best. Bahala na kung walay credit.
Ning bag-o lang, gidirektahan sa Department of Energy ang generation companies sa Visayas ug sa Mindanao sa pagpaspas sa restoration sa mga power plant. Kini aron ma-stabilize ang power supply sa mga power grid. Sa Kabisayan, dili mo menos sa 14 ka mga generation facilities ang adunay kapasidad nga 385.1 megawatts ang nagpadayon og forced outage. Samtang lima ka planta ang nag-operate ubos sa kapasidad nga ila untang mahatag sa konsumidor.
Bisan tuod og murag silbi stable na gamay ang ato ang kuryente karon, dili lang pud ta mag-expect nga wala gyud tay brownout nga masinati.
Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.